Hiniling ni Negros Oriental Representative Arnie Teves sa House Committee on Ethics and Privileges na itigil muna ang kanilang pagdinig tungkol sa kanyang status habang nakabinbin pa sa korte ang mga reklamo laban sa kanya. Kahapon muling nagkasa ng pagdinig ukol dito ang Ethics Panel kung saan humarap din ang mga opisyal ng iba't ibang ahensya tulad ng D O J at N B I. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, abogado ni Teves, isinumite na rin niya kahapon sa komite ang paliwanag ni Congressman Teves sa iba't ibang isyung ibinabato sa kanya. Pero ang hiling ng kanilang kampo, sana'y ihinto muna ang investigasyon sa Kamara dahil hindi pa naman nahatulan ng korte si Teves. Ang ethics panel naman, hindi muna pumayag na ma-interview ng media tungkol sa issue.
Meron pong sariling ah, rule ang ah, Committee on Ethics na nagsasabi sa Section two na kapag ang mga bagay na iniimbestigahan nila ay nakabinbin na either sa hukuman o sa isang administrative body or quasi-judicial body, dapat po ay hindi po nila ito didinggin at hihintayin ang desisyon ng mga ah, bodies na yon. Ngayon po, with respect to the terrorism tag, kami po ay nagsumite nung Biyernes sa Anti-Terrorism Council ng request for delisting.